Siguro, yung mga pera na bilyon-bilyon na binibigay sa mga Pinoy, tulad ng four Ps at Tupad, except doon sa senior citizen, siguro kung lahat ng pera na yan ay bini, binibigay doon sa healthcare, binibili ng mga laboratory equipment, siguro yung mga pobre nating mga kababayan ay hindi maagang mamatay kasi mayroon silang libreng gamot, libreng hospital at libreng laboratory at hindi na nila kailangan pang magbayad ng mga bills, hindi na nila kailangan pang mangutang para may magastos sila pang hospital. Kasi sa Pilipinas, ang mga mayayaman lang yung kayang makapagpa-hospital doon sa mga private uh, hospital na kumpleto po yung mga laboratories, at yung iba dyan, yung mga rich na rich talaga ay pumupunta sa ibang bansa tulad ng Amerika para doon sila magpagamot kung mayroon silang sakit. So, sana maisipan ito ng gobyerno sa Pilipinas na tanggalin na yung mga ayuda dyan sa four Ps at saka sa Tupad. Ang iwan na lang is yung senior citizen kasi kailangan talaga nila ng tulong. At lahat ng budget para dyan sa mga ayuda na yan ay ilalagay doon sa healthcare para libreng hospital, libreng laboratory, at zero bill. Yun lang po. Opinion ko lang po yan ha. Uh, sana mayroong makaisip ng ganito. Thank you.